May mga tao na hindi kailangang magsalita para maramdaman mo ang bigat ng presensya nila. Pero mas kakaiba yung mga taong kapag nawala, mas lalo mong nararamdaman. Yung mga hindi mo napapansin nung naandun pa sila, pero nang mawala, parang may bahaging nabunot sa loob mo. Hindi dahil minahal mo sila ng sobra, kundi dahil hindi mo alam kung ano yung nawala. Ang totoo, hindi laging kailangang makita para maramdaman. Minsan, mas malakas ang epekto ng katahimikan kaysa sa mga salitang paulit-ulit mong naririnig. At yung mga marunong umatras, yung marunong manahimik, yung marunong mawala ng hindi nagpapaalam, sila yung hindi mo basta nakakalimutan. Ito ang lihim na hindi sinasabi ng karamihan. Ang kawalan, may kapangyarihan. Hindi ito kahinaan. Ito ang sandata ng mga marurunong magtimpi. Dahil sa mundong puro ingay at paghahabol, ang tunay na lakas ay yung kakayahang hindi laging magpakita. Unang hakbang, ang lakas ng hindi pagpapakita. Sa panahon ngayon, lahat gustong mapansin, lahat gustong marinig. Pero yung taong marunong hindi magpakita agad, may kakaibang enerhiya. Para silang ulap bago magdilim ang langit. Alam mong may paparating, pero hindi mo alam kung ano. Ang hindi pagpapakita ay hindi pagiging duwag. Ito ay pagpipigil. Isa itong disiplina na bihira na sa panahong puro pag-aagawan ng pansin. Dahil habang ang iba nagmamadaling ibigay ang lahat, ikaw ay tahimik lang. Alam mong oras ang tunay na kalaban. At habang nag-aantay sila ng atensyon, ikaw ay nagiging misteryo. Ang misteryo ay una nilang mapapansin, hindi dahil sa ginawa mo, kundi sa hindi mo ginawa. Kapag hindi ka laging available, nagiging tanong ka. At sa isip ng tao, ang tanong ay mas hirap kalimutan kaysa sagot. Ang hindi pagpapakita ay uri ng kontrol, isang paraan ng pagpapakita ng lakas ng hindi kailangang sumigaw. Kapag hindi mo agad ibinubuksan ang pinto, mas gusto nilang pumasok. At sa bawat segundong hindi ka nila makita, mas tumitibay ang imahe mo sa isipan nila.
Kaya huwag kang matakot maglaho. Dahil sa bawat pagkawala mo, may lalim na nabubuo. Sa bawat katahimikan, may imaheng mas malinaw kaysa sa mga salitang sinabi mo noon.
Pangalawang hakbang, ang laro ng katahimikan. Tahimik ang mga taong may alam sa sarili nila. Hindi nila kailangang ipakita ang bawat galaw dahil alam nilang ang mga mata ng mundo ay natural na nakatingin sa mga hindi nagsasalita. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng sagot. Ito ay paghawak ng kapangyarihan. Habang ang iba nagmamadaling magpaliwanag, ikaw ay nagmamasid. Habang sila nadadala ng emosyon, ikaw ay nananatili sa dilim. Pinapanood silang malunod sa sarili nilang ingay. Sa pagitan ng mga tanong na hindi nila masagot, unti-unti kang nagiging alaala. Hindi dahil gumawa ka ng eksena, kundi dahil pinili mong maging tahimik na presensyang hindi nila makakalimutan. Ang tahimik na tao ay parang gabi, misteryo, malamig, at nakaka-addict. Sa una, natatakot silang lumapit, pero kapag naramdaman nila ang katahimikan mo, ayaw na nilang umalis. Dahil sa pagitan ng mga walang salitang iyon, may kapangyarihang hindi nila maipaliwanag. Huwag mong baliwalain ang hindi pagsagot, ang hindi paghabol, ang hindi paghingi ng paliwanag. Dahil minsan, sa pagitan ng mga katahimikan mo, doon sila natutong maramdaman kung gaano ka kahalaga. At sa mundo ng mga laging nagsasalita, ang marunong manahimik, siya ang may tunay na kontrol. Pangatlong hakbang, ang lihim ng hindi pagpapaliwanag. May mga bagay na mas malakas kapag hindi mo sinasabi. Hindi dahil wala kang sagot, kundi dahil alam mong hindi lahat ng tanong ay karapat-dapat sagutin. Sa mundo ngayon, lahat gustong magpaliwanag, gustong ipagtanggol ang sarili, gustong marinig ang panig nila. Pero ang taong marunong manahimik kahit may dahilan, yun ang may tunay na kontrol. Kapag nawala ka at hindi mo ipinaliwanag kung bakit, mas nagiging malakas ang epekto mo. Dahil ang isip ng tao ay likas na takot sa kawalan ng kasagutan, uulit-ulitin nila sa isip nila ang mga tanong. Bakit? Anong nangyari? May mali ba sa akin? At habang ginagawa nila yon, lalo ka nilang hindi nakakalimutan.
Ang hindi pagpapaliwanag ay hindi kawalan ng respeto. Isa itong uri ng disiplina. Ang kakayahang hindi palaging ipaliwanag ang sarili mo sa mundong gustong maintindihan ka agad. Ang hindi mo sinabi, nagiging misteryo. At ang misteryo, mas mabigat kaysa paliwanag. Kapag pinili mong manahimik, pinipili mong magkontrol ng naratibo. Hindi mo sila binibigyan ng pagkakataong balugtutin ang mga salita mo. Kaya't habang nag-aaksaya sila ng oras kaisip kung bakit ka tumigil, ikaw ay tahimik na umaangat. Ang hindi pagpapaliwanag ay hindi kahinaan. Isa itong paalala, hindi mo kailangang marinig para maintindihan at hindi mo kailangang ipagtanggol para maging totoo.
Pang-apat na hakbang, ang lakas ng pag-atras. Hindi lahat ng laban ay kailangang ipanalo. May mga sandaling mas marangal ang pag-atras kaysa sa pananatili. Sa mundong gustong patunayan ng lahat na sila ang tama, kakaiba yung taong marunong tumalikod ng tahimik. Hindi dahil duwag siya, kundi dahil alam niyang hindi lahat ng digmaan ay karapat-dapat salihan. Ang pag-atras ay disiplina. Isa itong paraan ng pagpapanatili ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Habang ang iba patuloy na lumalaban kahit wala ng rason, ikaw ay marunong tumigil. Alam mong minsan, ang panalo ay nasa pagtitimpi. Kapag umalis ka ng walang salita, ang iniwan mong espasyo ay nagiging tanong. Naiisip nila, bakit siya biglang nawala? At habang binabalikan nila yon, doon sila nauubos. Samantalang ikaw, tahimik, buo, hindi napagod. Ang pag-atras ay hindi pagkatalo, kundi pagpili ng katahimikan kaysa sa kaguluhan. Dahil minsan, ang tunay na lakas ay yung kakayahang hindi lumaban kahit kaya mo. Sa bawat pag-alis mong hindi nila maintindihan, lalo silang nauuhaw sa presensya mo. Panglimang hakbang, ang pagiging misteryo. Sa panahong lahat ay gustong makita, ang misteryoso ang namumukod tangi. Hindi dahil nagpapanggap siya, kundi dahil marunong siyang magtago ng sapat para manatiling kawili-wili. Ang misteryo ay hindi kasinungalingan. Ito ay sining ng pagpili kung ano lang ang ibubunyag. Sa bawat tahimik mong tingin, sa bawat hindi mo sinasabi, nabubuo sa isip nila ang bersyon mo. Isang bersyong mas malakas, mas malalim, mas totoo kaysa sa anumang maipakita mo. Kapag hindi nila alam kung anong iniisip mo, mas iniisip ka nila. Kapag hindi nila alam kung nasaan ka, mas gusto nilang hanapin ka. Dahil ang isip ng tao ay nabubuhay sa kawalan ng kasagutan.
Ang misteryo ay parang usok. Hindi mo mahahawakan pero naroroon. Habang sinusubukan ka nilang intindihin, lalo silang nalulunod sa imaheng sila mismo ang bumuo. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa lahat dahil ang hindi nila alam tungkol sa'yo, yun mismo ang magtutulak sa kanila palapit. Ang misteryo ay hindi pagtatago, ito ay kontrol. Kapag alam mong may hindi dapat malaman, pinipili mong manatiling buo. At sa dulo, yung taong hindi nila basa, siya rin ang hindi nila makakalimutan.
Pang-anim na hakbang, ang kapangyarihan ng pagkawala. Ang pagkawala ay hindi palaging katapusan. Minsan, ito ang simula ng tunay mong kapangyarihan. Kapag kaya mong mawala ng hindi nagpapaalam, hindi dahil gusto mong mapansin, kundi dahil tapos ka na. Doon mo mararamdaman kung gaano ka na kalakas. Ang taong marunong mawala ay hindi natatakot sa paglimot ng iba dahil alam niyang ang mga tunay na alaala hindi nabubura sa tahimik na pagkawala. Habang sila nag-aalala kung bakit ka biglang nawala, ikaw ay tahimik na humahakbang paakyat. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung nasaan ka dahil sa isip nila, nandun ka pa rin. Ang pagkawala ay isang anyo ng paglikha. Habang wala ka, binubuo ka nila sa imahinasyon nila. Ginagawa ka nilang mas perpekto, mas malakas, mas malalim. At kapag bumalik ka, hindi na ikaw ang dating ikaw. Mas mabigat na, mas tahimik, mas may presensya. Kaya huwag mong matakot mawala. Dahil minsan, sa pagkawala mo, doon nila unang nararamdaman ang presensya mo. Ang hindi nila nakikita, yon ang hindi nila makakalimutan. Sa gitna ng katahimikan mo, naririnig nila ang bigat ng kung sino ka. Ang pagkawala ay hindi kawalan. Isa itong anyo ng pangingibabaw. At ang huling hakbang, ang katahimikan bilang sandata. Sa huli, lahat ng salita ay nauubos. Lahat ng ingay napapalitan ng pagod. Pero ang katahimikan hindi kailanman nawawala. Dahil ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ang huling baraha ng taong marunong magpigil.
Ang marunong manahimik ay marunong umintindi. Hindi siya nagsasayang ng lakas sa pagpapaliwanag. Alam niyang ang reaksyon ay kontroladong anyo ng kahinaan. Kaya't habang ang iba ay nagmamadaling sumagot, siya ay kalmado, malamig, at nakamasid. Sa katahimikan mo, natututo silang magbasa ng kilos. Sa kawalan ng salita, mas nararamdaman nila ang intensyon. Kapag hindi ka nagsalita, hinahanap nila ang ibig mong sabihin at doon nagsisimula ang pag-ikot ng isip nila. Ang katahimikan ay parang anino. Hindi mo mapapansin hanggang mawala ang liwanag. At kapag naramdaman nila kung gaano kalamig ang presensya mo, doon nila maiintindihan kung gaano ka kalalim. Ang tunay na malakas ay hindi yung kayang sumigaw, kundi yung kayang manahimik habang ang lahat ay nagkakagulo. Sa mundo ng mga maingay, ang taong tahimik ay hari dahil hindi niya kailangang magsalita para maramdaman. Siya ang bagyong walang ulan, ang gabing walang bituin, pero hindi mo malilimutan.